Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayan po, magluluto po ako ng isda guys. Ayan, pangat ang aking pagluluto niyan. Kaso lang guys, nakalimutan ko anong pangalan nitong isda na ito. Kaya, ang mga kilala ko lang is tilapia, alumahan. Ito kasi nakalimutan ko. Pati yung ano, maya-maya. Basta marami din naman akong kilalang isda guys. Kaso lang ito, kalimutan ko. Kaya ayan. Pagpasensyahan nyo na po ang inyong lingkod kung malimutin na. Ulyanin na po ba? Kaya ito ang kanyang mga rekado guys. Lagyan natin ng kalamansi. Ayan, si kalamansi, pampaasim. Pampaganda to guys. Pampaganda. Trip ko lang guys magluto. Trip-trip lang tayo guys. Ako trip akong magluto, trip ko rin maglaba sa lababo. Kaya nakita niyo na. Trip ko ito ngayon guys magluto guys. Ayan, tapos na. Napiga na ha, napiga na. Ayan. O, nandyan na yung mga kamatis, sibuyas, bawang, at luya. Dito naman ilagay ang tuyo. Ayan. Magkatubig na rin yan mamaya kasi may kamatis. Marami siyang kamatis. Hindi ko na siya lalagyan ng asin kasi may ano na siya. Tuyo. Tuyo. Hirap talaga mag-pronounce tong Bisaya, guys. At ito ang kanyang pangtimpla para malasa. Ayan. Ayan, guys. At lagyan natin ng pamintang durog. O, diba?
At yan. Iki-click na po yan, guys. Ayan, kumukulo na siya, guys. Ayan. O, diba? Dumami ang tubig niya. Kasi mayroong kamatis. Yung sabaw kamo, yung sabaw. Hindi, guys, nilagyan ko nga ng water yan konti. Yan, kumukulo na siya. Mamaya, pag patapos na, lagyan siya ng kunting mantika. Ayan, kunting mantika lang po. Kayo po ba ay nakapagluto na? Di pa ba tapos ang pagmaritisan sa kalye? Ayan, magluto na at gabi na. Ayan, guys. Babalikan ko po kayo mamaya. Ayan, guys, yummy na, guys, no? Oo. Lagyan ko na yan ng konting mantika, guys. Ayan. Trip ko naman ngayon, guys, ang magluto-luto, guys. Guys, hello. Ayan na po, guys. Luto na po siya. Ayan, yummy, yummy, yummy na. Ayan po siya. Mag-iwan lang po kayo ng bakas, guys. Tapusin nyo hanggat maaari. Mag-iwan kayo ng bakas para po kayo ay mababalikan ko. Ayan. Tapos na siya. Ayan, mag-iwan kayo ng bakas, di ba, guys? Thank you for watching.